Ito yung property ko dito sa beach. Ito yung ang uh, fence, pero doon sa titulo ng uh, property na ito ay meron pang additional uh, five hundred square meters beyond this fence. Ito yon, ito yon pinapakita ko sa inyo. Yan. Ang linya dito is yung kahoy na yan sa kaliwa. Yan. All the way here. Tapos dito naman sa kabila, merong fence. Doon sa kabila, iyon ang kalinya dapat ng fence na proposed na ilalagay ko dito para mag-extend yung area. Uh, magiging uh, additional ng five hundred square meters. So, malaki pa ito. At atras tayo. So, ito yung additional five hundred square meters. Yan. Maluwag pa ito. So, yun ang kahoy na uh, nasa left side kanina. At ito naman yung end ng fence. At ito yung sa kabila, may fence doon. Ito yung likod. Sinasabi ko sa inyo ang additional five hundred square meters. At uh, i-align ko lang yung fence doon sa kabila. At yung huling kahoy dyan sa kaliwa. Ito naman yung nakatayo ako ngayon dito sa ginagawang ano, harbor lane or ito ay daan dito sa tabi ng uh, dagat o dito to sa tabi ng baybayin ng South China Sea. At ito yung sunset ngayon. Ganda. Ang balita ko, itong daan na ito ay manggagaling pa sa banda ng uh, seashore ng Laoag, baka Gamu. Ayun.
Maraming tao doon dahil naghihintay ng mangingisda darating. So basically, baka in two years time, magagawa na itong concrete road na ito. Doon sa banda roon, may dike na eh. Oh, tapos na. Dito, tapos na rin yung dike. Ito, source ng tubig nila. Kasi pinang-ano nila dito, pinang water nila sa ano sa road para makompak ng husto. So yan ang property ko. Uh, bili ko nung ako'y uh, bagong tinyente. So halos pupunta ako dito, marami akong naitanim na mga kahoy at maganda, presko. Kanina nga nakatulog nga ako eh. Dalawang oras. Meron na rin mga tatlong properties dito ng patayo ng bahay. Talagang tuloy-tuloy ang development at saka progress dito sa lugar dito. So maganda ang future nito. Yung makikita yung parang bundok doon, ito yung ano, banda ng uh, Gabu, La Paz, Laoag. Okay. Ganda ng sunset dito sa South China Sea. Ayun, oh. So nandito ako ngayon sa beach ng Pasuquin. At nandito yung property ko. Ito nakikita nyo sa harap ko. Eh yung ano, ginagawang road dito sa sa banda rito ng malapit sa seashore. Baka ito yung magiging uh, seawalk ang tawag dito. At uh, ayan, sunset. Yung sa likod ko, yung property ko, ayan, may, may, may mga kahoy. Yan, makikita mo, nandyan yung property ko. Hindi yung bagong bahay, ah, ito, yung ano, yan, banda dyan. Yan ang property ko na may fence. Pero ang plano ko dito, i-extend ko yung fence another five hundred square meters kasi yun ang nandun sa title. At uh, nakapag-request na kami sa D E N R para, ayan, kami na ang may-ari dyan sa harap ng, ano, ng aming property.
Ayan. Yun ang road papunta ng Bangui, Burgos. At uh, ito naman yung sa kabila. Oh, meron ng ilaw doon sa ano.